Ayan guys, video tayo. For today's video, breakfast. Nagluto si Missus ng sinangag. Tsaka ito. Yan ang ulam namin. Namiss lang namin. Hello guys, ayan. Breakfast tayo ay no, sinangag.
Sinangag.
May tanong sa akin.
Tsaka danggit. Mm. Danggit.
Tsaka danggit guys, oh.
Suka.
Mmm, sarap. Wala pang suka. Matabang siya.
Ha?
Matabang.
Ah, matabang. Ito lagyan mo ng suka.
Minsan kasi maalat eh.
Mm. Kape ko yan.
Saka guys, sino yung nakaka-relate dito guys?
Ubos na yung kape.
Yung hanggang ngayon ginagawa niya pa yung saba, yung kape pala, ginagawang sabaw. Lalo sa umaga. Di ba nakakamiss kumain ng ganito?
Walang ano.
Ano?
Wag mo.
Ano?
Wag mong serving spoon. Hinihila mo naman.
Hmm.
Wag yan. Wala pala.
Kala ko may tuyo ka.
Ha?
Kala ko may tuyo.
Sabi mo, wag nang tuyo.
Sabi ko wag ng pusit. Tuyo lang.
Ah, oh, wag na yan na. Tinatamad na ako magluto.
Bay, wala pa lang tuyo guys. Puro danggit lang, bay.
Danggit lang. Sabi mo kasi, wag nang tuyo. Kung gusto mo, magluto ko ng tuyo.
Yung pusit ang wag na kasi na ano, maamoy.
Okay, sarap.
Chicharon.
May ulam pa doon. Sorry.
Yung igado?
Hmm. Yung bigay ni Maring Leia.
Ngayon, punta.
Kain tayo. Ano itong nandangget? Ang sarap. Mm. Mm. Tingnan ng tinidor, baby.
Puro malutong ulam namin guys. Chicharon. Tapos, tapos danggit.
Ito ko na. Mm. Saan ka nakakita ng danggit? Nagkukutsara at tinidor.
<laughs> Sibuyas. Tapos medyo, medyo matamis na maanghang.
Okay.
Matamis na, matamis na maanghang.
Masibuyas oh. Mmm. Sarap. Matamis.
Matamis. Kung kanina ka pa kumakain, ngayon mo lang na ano. Matamis na maanghang.
Akala ko kape ko lang nilalasahan ko, matamis.
Mm. Oh, subo na.
Ano ko sa sabaw kape? Sabaw ka, masarap. Ito. Wala mabilis kain mo.
Kaya ba lang sa kanin?
Hmm. Nung maliit pa kami, ganito ginagawa sa amin ng mama ko. Kasi wala kaming sabaw sa umaga.
Ganyan din ginagawa ko, diba? Din. Sabaw.
Kaya kape ang sabaw namin.
Kape.
Mm.
Sarap.
Ang ulam.
Hmm?
Yung mga anak mo natutulog pa, di mo tinirahan.
Medyo mo ulit.
Ito guys, naubos yung ulam guys.
Luto na lang. Malayo na naman eh.
Bahala ka, magluto ka.
Maghugas ka ha. Ako lang luto.
Huwag ka lang, hindi.
Hello guys. Kakagising ko lang.
Oh, teka lang, hiharap ko sa'yo. Ayaw niya sabihin daw.
Kakagising ko lang guys.
Kagising mo lang, inakita ka lang nga sa video kumakain. Ha? Ha?
Kakagising ko lang.
Paano nagkikig... Kagising mo lang?
Kakagising ko lang na. Perfect.
Wala na. Ano papakain pa sa mga bata, sa anak mo?
Dagdag na lang.
Ha?
Dagdag.
Nauma ka.
Bye-bye guys. Tapos na kami kumain. Ubos na rin yung ulam. So, yung mga bata nakatulog.
Tulog eh.
Uh, paalam na tayo. Bye-bye na. Bye-bye.